Guys, magluto tayo ngayon ng adobo sa gata na chicken. At dahil paborito ng mga bata ang uh, patatas at carrots, kaya lalagyan natin siya ng carrots at patatas. Ito po, po yung ating carrots at patatas. Nakapagbalat na rin nga po pala tayo ng uh, bawang at sibuyas. Ayan. Ayan, hahanapin pa po natin yung ating siling makupa. Ito nga po pala yung ating siling makupa at ito rin po yung ating kakanggata na ilalagay natin sa ating adobo sa gatang manok. Ayan guys, nahiwa na po pala natin ang ating bawang sibuyas, maging ang ating bell pepper. Ngayon naman ay magigisa na tayo guys. Ayan guys, nakasalang na yung ating uh, kaserola. Ayan. Ito tayo magsasalang sa ating mahiwagang kalan. Meron na po yung konting mantika. Tayin lang natin na uminit. Saka natin ilalagay yung bawang sibuyas. Ayan guys, lagay na natin yung ating bawang. At isunod na rin natin yung ating sibuyas. Ayan. Ayan, halu-haluin lang natin ang bahagya guys. Saka naman natin ngayon ilalagay ang ating karneng manok. Ayan guys. Ay, lang. Medyo isangkutsa lang natin maigi yung ating bawang sibuyas para mabango. Ayan. Palabasin lang natin yung amoy ng bawang sibuyas. Ayan, ilagay na natin yung ating chicken. At takpan lang natin muna ng bahagya guys para magkatas yung sarili niyang katas. Ayan guys, atin nang hahaluin ang ating chicken. Ayan. <laughs> Ayan, ayan. O, diba? Ayan, lumabas na yung sarili niyang katas. Ayan. Maya, maya, maya ulit guys. Lagyan na natin siya ng paminta. Ayan, nilagyan na natin ng paminta guys. Tapos lalagyan natin ng laurel. Ayan. Diyan na yung paminta at saka laurel. So, haluin lang natin guys.